For today's videos nga guys, ay pabalik na ako ng work, work, work. Ayan, at ako hinatid nga ng inyong Tatay Nolan, napakaliwanag ng kalangitan. At dito nga kami sa bypass dumaan para malapit-lapit papuntang Tabang. So guys, napakabilis ng aking Tatay Nolan mag-drive. Maya-maya lamang ay nasa Jojima na kami. Welcome to Jojima Resort! So guys, ipapasyal ko nga kayo dito sa Jojima Resort. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalinis at kapresko dito. Dahil dito ay mapuno at sadyang malinis talaga. Jojima Resort yan. So guys, ano pang iniintay nyo? Arat na! So guys, ayan. Kung preskong hangin ang gusto nyo, punta kayo dito sa Jojima Resort. Matatagpuan yan sa San Francisco, Bulacan, Bulacan. Ayan, ang linis ng swimming pool. Malinaw na malinaw. At may mga tambayan dyan sa gilid. At maaliwalas ang kalangitan. At dito din guys ay may mga kubol na pwede nyong rentahan kasama ang inyong tropa. So guys, malinis nga dito sa Jojima Resort. Wala kayong makikitang ultimo isang dahon dyan at maliwanag ang kalangitan. Siyempre, presko unang-una, malinis, maaliwalas, at magaganda ang mga nag-work dito like me. <laughs> So guys, huwag niyo na akong pansinin. Basta maganda ako. Charot! At ito nga ang isa sa mga kwarto dito. Winawalisan ko yung labas at nang maganda pag nagpunta kayo, syempre. Iyan, oh, marami ding mga halaman dyan sa gilid-gilid. Sasabihin ko to sa inyo, pero walang lamok dito, promise. Kasi araw-araw ko silang binubulabog, winawalisan, tinatanggalan ng mga damo-damo, ganyan. Ayan, oh, diba? Sipag ko naman dyan. Tapos, syempre, lilipat tayo ng anggulo dahil hindi nyo makikita ang mga kalat na binubunot ko. At iyan na nga, guys! Kailangan bunutin yung mga damo-damo, yung mga patay na halaman, linisin yung mga gilid-gilid na maraming dahon ng mangga dahil nga mapuno ng mangga dito. Maraming dahon dyan, guys. So, pasensya na kayo sa katawan ko. Talagang mataba na lang po ako. Orange nga ang aming uniform for today's video. So guys, matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog dahil busy ang Nanay Eds nyo. So guys, ililibot ko kayo sa buong resort at para makaligo din kayo dito, punta kayo. Okay?
At may lugawan nga din dito guys, may parisan, may tinda rin kami mga cheese stick, at fries, at pares, lugaw, egg, at saka iba't ibang uri ng silog. Kaya hinla kayong kagutom-gutom pag kayo namasyal dito sa Jojima Resort. Ano pang hinihintay nyo guys? Arat na! <laughs> So, niwawalisan ko lang nga guys yung aking area dito sa may Jojima, ang lugawan. At syempre, namalengke na din nga ang iyong nanay Ed. So, diba, pagkari ko maglinis, namalengke na din ako. So guys, patuloy nyo akong suportahan sa aking vlog-vlogan. Tagal din ako hindi nakapag-vlog-vlog. Kung pamilyar sa inyo, saan to? Ito nga ay sa Bulacan, Santa Ana, Bulacan, Bulacan. At dito rin nga guys ay may magandang simbahan ng malaki. Ayun, oh, sino familiar dyan? So guys, thank you for watching. Sa susunod ulit na aking vlog-vlogan, panoodin nyo. Chung, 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 chung. Bye-bye. Thank you.